Hindi na totoo yan. You go to any human rights advocate, there's nothing that we did. Lahat ng pumasok na pulis, hindi armado. Walang baril, kahit isa. Hindi kami gumamit ng tear gas. Wala kaming ginawang ganun. So anong human rights violation? We're talking about is political na yan. Hindi na totoo yan. You go to any human rights advocate, there's nothing that we did. Lahat ng pumasok na pulis, hindi armado. Walang baril, kahit isa. Hindi kami gumamit ng tear gas. Wala kaming ginawang ganun. So anong human rights violation?
Alright, this is just my reaction video dito sa naging statement ni Mr. President. I really do not know what is happening to you, Mr. President. Hindi ko alam bakit hindi ka aware sa nangyayari sa Davao. Considering na you are the highest official of the land. Wala bang TV sa inyo? Or wala ba kayong internet connection? What about the First Lady? Hindi ba siya interesado sa nangyayari sa bansa? Lalo na sa Davao dahil sobrang ingay ng issue dyan. Bilang mag-asawa na sanay na sanay na sa politika, hindi ba napupukaw na interes nyo yung nangyayari sa Davao? Na para sabihin mo, Mr. President, na walang mga baril, walang armas ang mga pulis na nagpunta sa Davao. Alright? Hindi nagsabog ng tear gas. Meron ka pang nalalaman na Commission on Human Rights. What if, okay? What if yung mga sinasabi mo is hindi naman pala totoo? So, hahayaan mo ba na ang Commission of Human Rights ay maparusahan yung mga dapat na maparusahan at mabigyan ng hustisya yung mga tao na hindi nabigyan ng human rights? I really don't understand bakit hindi mo alam ito. Or is it possible na inire-report lang ito sa'yo, yung nangyayari sa Davao, kaya hindi ka aware? Kung inire-report lang ito sa'yo, nagsisinungaling yung staff mo or kung sino man na nagre-report sa'yo directly. At kung nagsisinungaling siya sa'yo, very clear na wala siyang respeto sa'yo, Mr. President. Dapat hindi ka niya niloloko tungkol sa mga nangyayari sa paligid, lalo na sa Davao, na very maingay ang issue about that. Sino ang nag-report sa'yo, Mr. President, na walang baril ang mga pulis na nagpunta sa Davao? I really don't get it. Saan mo nakuha yung information na yan?
Kung sino man ang nagbigay ng information sa'yo tungkol dyan sa Davao, niloloko ka niya. At para lokohin ang isang presidente ng isang staff niya or kung sino man nagre-report sa'yo, it only means one thing. Wala siyang respeto sa'yo, Mr. President. He or she has the nerve na mag-report sa'yo ng mga kasinungalingan. And ikaw naman bilang presidente, don't you find it katakataka na hindi mo alam yung nangyayari sa paligid? Especially, ano yan, baluarte ng mga Duterte. Alam naman natin lahat na sobrang mainit ang issue ng dalawang pamilyang ito. So wala kang interes sa nangyayari sa Davao? Wala kang interes sa nangyayari sa paligid? Anong klaseng presidente ka? Oh my God, at ang asawa mo, anong klaseng ng asawa? Wala kayong interes sa nangyayari sa bayan? So anong ginagawa nyo everyday? Magmula nung lusubin ng mga pulis nyo na sinasabi mong walang armas, ang Davao. Anong ginagawa nyo ng mga araw na yon? Bakit hindi kayo aware? Hindi ba kayo nanonood ng balita? Wala kayong TV? Oh my God, I just can't believe it. Nagsisinungaling ka sa harap ng mga Pilipino. Or kung hindi ka man nagsisinungaling dahil yan talaga ang alam mo, dahil yan ang inireport sa'yo. Nagre-report ka or nagbibigay ka ng mga statement na wala kang personal knowledge. Diba? At hindi yan maganda. Oh my gulay, Mr. President. It's about time siguro na magbukas ka ng TV. Or I think it's about time na humanap ka ng trusted person mo na hindi magsisinungaling sa'yo. Yung hindi ka lolokohin. Oh my gulay. Mr. President, wake up. Okay? By the way, if ever, okay, na mapatunayan na yung sinabi mo is hindi pala totoo, hihingi ka ba ng apology? Mag-apologize ka ba for saying misinformation about sa Davao? Just asking, Mr. President. I am just asking. Alright? My gosh.